Magandang umaga, magandang araw mga kapatid. Isa na namang panibagong audio clip na ating marinig mula po sa pangangaral ng Brother Eli. Sa pagkakataong ito, ang pinag-uusapan dito yung sinasabi ng Biblia na paghatol, na ang sabi naman particular na po dito sa Iglesia ni Cristo ay yun po ay ang pagboto. Yun po ang isang paksa pag-uusapan ngayon. Yan ang topic ngayon sa sinasabi ni Brother Eli sa kanyang pangangaral na ito. Ito po yung mga kababayan ay akin pong naitago dito sa pamamagitan po ng cassette tape. Nakita niyo to, ito po yung mga kababayan, oh, anday po. Ayan, cassette tape yan, cassette tape po yan. Yan. Ito po yung mga laman na yan, dito po nanggaling yan mga kababayan. So, nga sa pagkakataong ito, ang laman kasi nito, gusto ko ibahagi sa inyo. Ito po yung mga pinaka-rare, mga rare pangangaral ng Brother Eli way back dekada eighty. Ayun po mga kababayan, oh, cassette tape po yan. So ngayon, para hindi na po magtagal mga kaibigan, it, akin na pong ipaparinig sa inyo mga kaipig, uh, kapatid. Shout out po sa mga taga M C G I. Narito na po ang Brother Eli.
Paghatol ay matuwid na paghatol. Ito po ba'y pagboto? Pakinggan nyo. Dito sa isang talata ng Unang Korinto, ganito ang ating mababasa. Sa sais at versikulo, Kapitulo sais at versikulo dos, ganito ang ating matutunghayan. O hindi ba ninyo nalalaman, sabi ni Pablo sa mga Kristiyano ng una, na ang mga banal ay magsisihatol sa sanglibutan? At kung ang sanlibutan ay hahatulan ninyo, hindi kaya baga dapat magsihatol kayo sa bagay na pinakamaliit? Hindi baga ninyo nalalaman na ating hahatulan ng mga anghel? Gaano pa kaya ang mga bagay na nauukol sa buhay na ito? Kung kayo nga'y mayroong usapin ng mga bagay, na mga bagay na nauukol sa buhay na ito, ilalagay baga ninyo upang magsihatol ang mga taong walang halaga sa iglesia? Sinasabi ko ito upang mangahiya kayo. Ano? Di yata walang, wala baga sa inyo na isamang marunong na makapagpapayo sa kanyang mga kapatid, kundi ang kapatid ay nakikipag-usapin laban sa kapatid at ito'y sa harapan ng mga hindi nagsisampalataya? Ngayon nga, tunay na isang pagkukulang sa inyo ang kayo-kayo'y magkaroon ng mga usapin. Bakit hindi bagkus ninyo tiisin ang kalikuan? Bakit hindi bagkus kayo padaya? Ngunit kayo rin ang nagsisigawa ng kalikuan at nagsisipagdaya at ito'y sa mga kapatid ninyo. Nakita niyo ito, mga kababayan. Alin pong paghatol ang itinuturo ni Apostol Pablo sa kalaganapan ng mga Kristiyano ng una? Yung pong paghatol tungkol sa mga suliranin ng kanilang pagsasama-sama. Yan ang pinahahatulan dito.
Hindi kasamang hahatulan yung, yung mga nasa labas ng iglesia, yung mga kandidatong wala namang halaga sa iglesia, wala namang parte sa iglesia. Ang katunayan ko, itataas po natin ito sa Unang Korinto, Kapitulo singko at versikulo dose, ganito nakasulat na sabi ni Pablo. Sapagkat ano sa akin ang humatol sa nangasa labas? Hindi baga kayo nagsisihatol sa nangasa loob? Datapwat sa nangasa labas, Diyos ang humahatol. Alisin nga ninyo sa inyo ang masasamang tao. Sino po ang paggagamitan ng paghatol na itinuro ng apostol na si San Pablo sa mga Kristiyano ng una? Hindi ba gano'n ka kayo nagsisihatol sa mga nasa loob? Kaya sa paghatol sa nasa loob, gagamit tayo ng matuwid na paghatol. Hindi natin sakop na pati yung tagalabas ay hatulan para patulugin na yung salitang paghatol ang kahulugan eh, isa'y pagboto. At pagkatapos eh, hahatulan mo, iboboto mo yung nasa labas. Hindi ganun ang aral na yan. Yan po'y pagliligaw ng mga ministro ng iglesia ni Ginoong Manalo. Sapagkat ang mga Kristiyano nagsisihatol sa nangasa loob, hindi dun sa mga nasa labas ng iglesia. Kaya nga ang sabi, sa labas ay Diyos ang humahatol, alisin ninyo sa inyo ang masasamang tao. Hindi sakop na hatulan ng mga kapatid yung mga nasa labas. Ang hinahatulan ng kapatid yung nasa loob. Meron tayong paghatol sa loob. Hindi natin dapat kuning humatol sa atin yung mga bagay na yung mga taong walang pananampalataya sa Diyos. Kaya ang sabi, kayo ikay nakikipag-usapin laban sa kapatid at ito'y sa harapan ng mga hindi nagsisampalataya. Sabi ni Pablo, sa bagay na ito hindi ko kayo pinupuri. Sinasabi ko ito upang mangahiya kayo. Ang sabi po ni San Pablo, eh wala ba ika sa inyo na makapagpapayo sa kanyang kapatid at kayo-kayo nag-uusapin sa labas pa, sa harapan pa ng mga hindi nagsisampalataya? Ano po ang diwang makukuha natin sa mga hanay ng pangungusap na ito ni San Pablo sa Kapitulo uno, versikulo, o Kapitulo sais, versikulo uno hanggang siyete ng Unang Korinto? Nagtuturo po ito na pagka may suliranin sa loob ng iglesia, hindi kailangan yung kapatid eh pumunta sa labas at maghademanda at pagkatapos eh pahatulin yung mga taong walang halaga sa iglesia at yung mga hindi nagsisampalataya. Kundi, ang gusto ni Apostol Pablo na siyang kalooban ng Diyos, pagka may usapin ng mga kapatid sa loob ng iglesia, hahatol sila at ang kanilang gagamiting paghatol ay matuwid na paghatol. Yan ang tinutukoy sa Unang Korinto uno diyes, mga lubos kayo sa isa lamang pag-iisip at isa lamang paghatol. Sino mga hahatulan? Yung mga nasa loob ng iglesia, yung mga suliranin sa loob ng iglesia, yung bumabangong usapin sa gitna ng magkakapatid. Yon ang hahatulan sa loob ng iglesia at ang hahatol yung magkakapatid din.
Na nakakaalam ng batas, yung marunong. Sabi niya, wala bang marunong ika sa inyong makapagpapayo sa kanyang kapatid? Hindi yung pupunta ka sa labas at pagkatapos eh, pahahatulan mo yung usapin ninyo na sa taong hindi pa sumasampalataya. Hindi po ganun ang paraan ng Biblia. At ang isang dapat maintindihan ng ating mga kapatid, ano, lalo na sa mga iglesia ni Kristo, yung paghatol na tinutukoy dito, hindi pagboto yon. Yung paghatol na gagamitin mo yung paraan ng Diyos na matuwid na paghatol at ang hahatulan na yung mga bagay na ukol sa buhay na ito nang nagsasama-samang magkakapatid sa iglesia. Hindi ba yun ang nasa sa stress? Ang sabi po eh, hindi ba ganyan nalalaman na ating hahatulan ng mga anghel? Gaano pa kaya ang mga bagay na nauukol sa buhay na ito? Kaya, isa sa mga pagtuturong sinabi ni San Pablo, ang hahatulan ng mga kapatid eh yung mga bagay na nauukol sa buhay na ito. Ang katunayan, meron ngang ginawa sa Korintong masama, nung hindi hatulan ng mga kapatid eh, nagalit pa si San Pablo, sila eh, sinumbatan eh. Pakinggan nyo dito sa five one ng unang Korinto. Sa kasalukuyay nababalita na sa inyo'y may pakikiapid, na ang ganyang pakikiapid ay wala kahit sa mga hintil, na ang isa sa inyo'y nag-aari ng asawa ng kanyang ama. Isa doon sa mga taga-Korinto, pinakialaman yung asawa ng tatay niya. Ibig sabihin yung kanyang madrasta. Ngayon, ano po sabi ni San Pablo? Tuloy natin sa dos. At kayo'y mga mapagpalalo at hindi kayo bagkus ng alumbay upang maalis nawa sa gitna ninyo ang gumagawa ng gawang ito. Sapagkat ako sa katotohanan, bagamat wala sa harapan ninyo sa katawan, ngunit ako'y nasa harapan ninyo sa espiritu, akin ngang hinahatulan na ang gumawa ng bagay na ito na tulad sa ako'y naharap sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, nang nagkakatipon kayo at ang aking espiritu na taglay ang kapangyarihan ng ating Panginoong Hesus upang ang ganyan ay ibigay kay Satanas sa ikawawasak ng kanyang laman upang ang espiritu'y maligtas sa araw ng Panginoong Hesus. Hindi ba gan- hindi mabuti ang inyong ipinagmamapuri? Hindi ba ninyo nalalaman na ang kaunting libadura ay nagpapakumbo ng buong limpak? Alisin ninyo ang lumang libadura upang kayo maging bagong limpak na tulad sa kayo'y walang libadura, sapagkat ang kordero ng ating Pasko ay naihain na at na ito'y si Kristo, sa makatid bagay si Kristo. Ayon, ang sabi ni Apostol Pablo sa mga kapatid sa Korinto. Meron ika sa inyo na nag-aari ng asawa ng tatay niya.
At sabi, hindi na, at kayo anwi kayo mapagpalalo, at hindi kayo bagkus nangalumbay upang maalis nawa sa gitna ninyo ang gumagawa ng gawang ito. Bakit hindi nyo inaalis sa inyo yan? Sabi ni Pablo. Hindi kayo nalulumbay na meron kayong kasamahang ganyan. Dapat yan ay hatulan ninyo. Kaya kung hindi hinahatulan ng mga taga-Korinto, anong ginawa ni San Pablo? Ako ika, bagaman wala sa harapan ninyo sa katawan, ngunit ako'y nasa harapan ninyo sa espiritu. Akin ngang hinatulan na ang gumawa ng bagay na ito tulad sa ako'y nahaharap. O ano ang bilin niya ngayon sa mga kapatid? Ituloy po natin sa singko, nito pa rin unang Korinto, tutuloy lang natin, singko nuwebe. Isinusulat ko sa inyo ang aking sulat na huwag kayong makisama sa mga mapakiapid. Sa onse, na dapat sinusulatan ko kayo na huwag kayong makisama sa kanino man tinatawag na kapatid kung siya'y mapakiapid, o masakim, o mananamba sa Diyos-Diyusan, o mapagtungayaw, o mapang manlalasing, o manlulupig, sa gayon huwag man lamang kayong makisalo. Sapagkat ano sa akin ang humatol sa nangasa labas? Hindi baga kayo nagsisihatol sa nangasa loob? Dadapot sa nangasa labas ay Diyos ang humahatol. Alisin nga ninyo sa inyo ang masasamang tao. Ayon ang gusto ni Pablo eh. Pag may lumitaw na masama, hatulan ng mga kapatid, alisin nyo sa inyo ang masasamang tao. Yan po sinasabi sa Biblia. Kaya yung paghatol na itinuturo, na humatol kayo ng matuwid na paghatol, malubos kayo sa isa lang paghatol, eh paghatol doon sa gumagawa ng masama, na alisin ang masasamang tao, sapagkat ano ay ka sa akin ang humatol sa nasa labas. Hindi baga kayo, yung mga Kristiyano, ang tinutukoy sa Korinto. Hindi baga kayo nagsisihatol sa mga nasa loob. O then tinutukoy na paghatol ay paghatol doon sa nagaganap sa pagsasama-sama ng Kristiyano sa loob ng iglesia. Hindi paghatol na pagboto doon sa labas ng iglesia na boboto ka ng kandidato, eh yun ay palilitawin mong paghatol at yun ang pagkakaisahan. Mali po yun. Sa konstitusyon, ang, ang pagboto, eh meron kang karapatang mamili kung sino gusto mo. Ang hirap sa aral na Iglesia ni Cristo, kung sino gusto ng pastor, pag di mo binoto, eh titiwalag ka. Ang nagkaisa nga eh sila. Ngayon ang nangyari, merong isang kapatid sila na ang sabi eh, kapatid na Soriano, alam mo ika, nangyari sa akin kaya ako umalis dyan. Eh kasi ika yung kandidato, eh, di meron dalawang kandidato yung pinagpipilian. Eh yun ikang kapatid ko, kandidato. Sabi niya, kapatid niya sa laman. Eh ang napili ika ng pangangasiwa eh yung kandidato na Kalaban ng kapatid ko. Natural naman eh, kako mo kapatid ko ito, kahit ba hindi nila napili, eh di yun ang iboboto ko. Aba, nung malaan na ikang binoto ko yung kapatid ko, itiniwalag ako. Ito palang mga tao ngayon na ikay walang pakikisama dahil siyempre kapatid mo, siya muna iboboto mo bago ibang tao. Ayo, kaya talagang diktadorya yan eh. Yan paniniwala na yan. Dinidiktahan ng miyembro sa dapat iboto. Yan po'y pakikialam sa politika. Yan eh pakikialam sa hindi tamang pakialaman ng isang mangaral ng Diyos. Kaya kami po hindi nakikialam dyan eh. Basta sabi namin sa aming mga kapatid, bumoto kayo. Yan ay iniaatas ng konstitusyon. Isa yan sa mga tungkulin ng isang mamamayang Pilipino, bumoto. Kaya lang ang pagboto, hahanapin ninyo yung makabubuti sa inyong lugar. Halimbawa, may kandidato sa Pasay. Eh di, kilala mo naman kung sino yung mga taga-Pasay, kung sino, eh ba't ang mamimili kami, eh kayo taga riyan sa Pasay, di kayo mamili. Yung taga Valenzuela, kayo mamili ng iboboto nyo. Dahil kayo ng iglesia, yung hahatulan nila, yung suliranin sa loob ng iglesia. Kaya dito sa puntong ito, mga kababayan, eh, naipaliwanag sa atin ng mga talata ng Biblia yung paghatol. Ang tinutukoy pong paghatol, hindi pagboto sa uno Gis ng unang Korinto ginagamit ng mga iglesia ni Cristo, na kaya raw sila nagkakaisa sa pagboto dahil ang sabi, nagkakaisa sila sa paghatol. Eh yung paghatol pong tinutukoy dyan, hindi po paghatol yan sa nasa labas ng iglesia, sa mga kandidato, hindi. Yan paghatol sa mga usapin ng mga kapatid sa iglesia. Tungkulin nilang humatol, kaya lang ay ang matuwid na paghatol ang nararapat na isagawa ng mga kapatid sa iglesia. Tatandaan po ninyo yan sa ating serye sa pagsasama-sama ng magkakapatid, isang tungkulin nilang dapat isagawa ang pagkakaisa. At ang pagkakaisahan yung aral ng Ebanghelyo, Filipos one twenty-seven. At ang nagiging bunga ng pagkakaisa, yung nasa one thirty-three uno ng aklat ng mga awit, pagkabuti ang wika at pagkaligaya sa magkakapatid na nagsisitahang magkakasama sa pagkakaisa, sapagkat doon pinararating ng Panginoon ang pagpapala sa makatwid bagay ang buhay na magpakailanman. Maliwanag po ang talatang yan, mga kababayan, na ang buhay na walang hanggan ipinangako ng Diyos at pinararating ng Diyos sa samahan ng magkakapatid na tumatahan sa pagkakaisa. At ang kanilang tinatahanan ay ang bahay ng Diyos, Awit fifty-five fourteen, na ang kahulugan ng bahay ng Diyos sa Biblia, na siyang tahanan ng nagkakaisang magkakapatid. Yan po ang unang Timoteo Kapitulo tres, versikulo fifteen, ang Iglesia ng Diyos na sinasabi sa Biblia. Yan mo po na ang ating serye na ating Eh, pinakasinungalingan.
Niya ang mga tao.
At maliwanag po na huwag lang di makapangat.
Huwag lang di makapangatwiran at napakababaw. Napakababaw ng kanyang pag-aaral sa ating
Yan po si, pina-introduce ko muna, yan po si Kabularan at saka si Kakibral ng Iglesia ni Cristo ni Ginoong Manalo. Babaw. Napakababaw. Eh, tayo raw kung mga twira ay napakababaw. Kala mo naman kay lalim-lalim ng katwiran nila, eh, hindi naman na sinasabi. Eh, yung hanggang ngayon eh, yung tinatanong ko sa yung banal na halik, hindi mo pa nasasagot kung ano yung banal na halik sa Roma sixteen sixteen eh. Yan ba mababaw? Kung ako'y pumuna, ano, legitimate, hindi nyo nga masagot eh. Ha, di ba? O, kagaya nung isang pinuna ko sa inyo, na si Ginoong Manalo, sugo ng Diyos sa huling araw. Hindi ba yay maling termino sa Biblia? Sapagkat sa Biblia, ang huling araw, yun na ang pagbabangon ng mga patay. Sa six forty-four ng Juan. Pakinggan nyo. Eh, paano magiging sugo si Ginoong Manalo sa huling araw? Eh, ito'y pagbabangon na ng mga patay. Sa six forty-four, ito nakasulat. Walang taong makalalapit sa akin, maliban ng ang amang nagsugo sa akin ang sa kanya'y magdala sa akin, at siya'y aking ibabangon sa huling araw. O, di ba kay liwanag nito? Akin siyang ibabangon sa huling araw. Yung palang huling araw na sinasabi sa Biblia, yun na yung pagbabangon ng mga patay na ibabangon ni Kristo. Tapos yun yung ginagamit, nakasulat sa pasumot, saka sa inyong mga historical marker, lalo na dyan sa Punta Santa Ana, ang nakalagay eh. Eh, dito ikaw unang ipinangaral ng sugo ng Diyos sa huling araw na si kapatid na Felix Y. Manalo, ang Iglesia ni Cristo. O di, sugo sa huling araw ninyo, si Ginoong Manalo kanyo. Eh sa Biblia, yung palang huling araw na tinutukoy eh. Yan pala pagbabangon na ng mga patay. O yan ba malal- mababaw? Malalim nga't hindi nyo maabot eh. Hanggang ngayon hindi nyo masagot eh. O pagkatapos, yung su- sinasabi ninyo sugo sa yung huling sugo. O di ba ginagamit nyo yung forty-one four ng Isaias. Doon ba sa forty-one four na Isaias may nakalagay bang huling sugo ron? Wala ron. Wala, hindi mo kayang patunayan, magtiwari ka man, kabularan, hindi mo kayang patunayan yung forty-one four, yung huling sugo ang tinutukoy. Pakinggan nyo, si, si Ginoong Manalo raw ang huling sugo ng Diyos at huling sugo sa huling araw pa. Pakinggan natin ang forty-one four ng Isaias. Ganito nakasulat. Sinong gumawa at yumari na tumawag ng mga salit-saling lahi mula ng una? Ano ang pinag-uusapan po rito? Yung mga salit-saling lahing ginawa, tinawag at niyari ng Diyos. O sabi ng Diyos, sinong gumawa at yumari na tumawag ng mga salit-saling lahi mula ng una? Akong Panginoon. Ang una at kasama ng huli. Ako nga.
Oh, yung huli rito, tinitindi nila, huling sugo. Wala po nakalagay dito, huling sugo. Ang nakalagay dito, akong Panginoon ng una at kasama ako ng huli. Alin yung huling tinutukoy niya? Yung mga salit-saling lahi mula ng una, na kanyang tinawag, ginawa at niyari. Kaya sino ika ang gumawa? Yumari, tumawag ng mga salit-saling lahi mula ng una. Akong Panginoon ng una, kasama ako ng huli. Ng aling huli? Ng huling salin ng lahi. Hindi huli sugo. <laughs> Kaya, yan, sagutin mo Kabularan. Sabi mo, mababaw ako eh. Ba't hindi mo masagot ito sinasabi ko? Sagutin mo na si Ginoong Manalo, sugo sa pagbabangon ng mga patay sa huling araw. Sa forty-four ng Juan. Hindi pwede, walang pwesto si Ginoong Manalo sa huling araw. Dahil yung huling araw na yon, yun doon ibabangon na ni Kristo yung mga patay na naglingkod sa kanya. Ayan. Kaya, hindi si Ginoong Manalo sugo sa huling araw. Hindi po pwedeng masugo sa huling araw at hindi na kailangan ng sugong Manalo ron sa huling araw. O yan, yan ba mababaw? Asan yung tatlong hangin? Apat yung hangin sa Apokalipsis. Isa lang ang pinaliwanag niyo yung mali pa. O eh ngayon, ang tanong ko sa inyo, asan ngayon yon? Yung tatlong hangin, hindi nyo pa pinapaliwanag hanggang ngayon. At ayan ba sabihin mo mababaw? Hirap sa'yo Kabularan eh. Yabang mo eh. O, tuloy po natin. Mababaw daw ha. Tuloy po natin.
Doktrina. Kamukha rin naman nung kanyang uh, kaibigan na ang nagsasabing ang una raw nagturo na si Kristo tao, si kapatid na Salvador de la Cruz. Eh hindi pa lumilitaw sa mundo si kapatid na Salvador de la Cruz ay
Ang tinutukoy niya pong kaibigan dyan ay yung kasamahan ko sa kabilang himpilan. Yan si Kaoni Santiago na dati nilang ministro. Eh ngayon, eh bagay wala akong pakialam doon sa sinasabi ni Kaoni. Si Kaoni nagsasabi nun eh. Pero palusutin natin dahil kadugtong yan yung sasagutin ko ngayon eh. Tuloy po natin.
itinuturo na ng Biblia na ang ating Panginoong Kristo ay tao ang kalikasan. Paano ngayon natin tatanggapin totoo yung sinasabi nila? Eh wala pa si kapatid na Salvador de la Cruz nakasulat na sa Isaiah fifty-three tres hanggang four, si Kristo ay tao. Tapos si San Mateo one eighteen hanggang twenty, inulit ng anghel, si Kristo ay tao. eight forty ng Juan, sinabi ni Kristo siya'y tao. Unang Timoteo two five, sinabi ni Apostol Pablo na si Kristo ay tao. O e paano natin ngayon paniniwalaan yung sinasabi na ang una raw nagturo na si Kristo ay tao ay si kapatid na Salvador de la Cruz? Na ayon doon sa tao eh, patay na raw, eh buhay na buhay, nasa lokal ng Cabuyao. Hindi ko na malaman kung kanino nakakuha ng impormasyon niyo.
Baka ibang badong ko yung sinasabi.
<laughs> Kaya nga nakakaawa yung mga taong yan.
Meron pa pong uh, uh, sinasabi rito itong uh, kapatid nating nagtanong, si Ginoong uh, Andy Gallego ng Parang Marikina. Ay narinig daw po niya na maging yung ukol sa paggamit ng alahas ay uh, kanila pong kinukwestiyon doon daw sa narinig niyang programa sa radyo. Kinukwestiyon daw yung paggamit ng alahas. At ang ginagamit na batayan daw po ay itong nasa unang Pedro sa tres, dos hanggang singko. Dito raw ay maliwanag na ipinagbabawal ng apostol na si Pedro yung paggamit ng mga alahas. Ay mabuti po ay basahin natin itong uh, ibinigay na talata, unang Pedro sa tres, dos hanggang uh, singko. Ganito po ang nakasulat. Na huwag sa labas ang kanilang paggayak na gaya ng pagpapahiyas ng buhok at pagsusuot ng mga hiyas na ginto o pagbibihis ng maringal na damit, kundi ang pagkataong natatago sa puso na may damit na walang kasiraan ng espiritong maamo at payapa na may
So hanggang dyan lang po ang video na ating narinig or audio kasi siyempre sana maunawaan ninyo, ito lang gamit kasi dito lang natin ito na i-save. So therefore, pag natapos na itong side na to, babaligtad ng ganon. Eh, siyempre puputol muna yung tape, mag-stop. So magkaroon ito ng part two yung video na ito. Ang katunayan po mga kababayan, ito, ito yung aking mga na-save. Ang laman nito po, puro po yung mga boses ni Brother Eli na ilipat ko. So sana maunawaan ninyo na puputulin ko talaga kasi mapuputol eh. Kasi magkaroon ng side B, side A, side B. Yun po yung uh, sistema ng magkaroon tayo ng tape sa pamamagitan ng cassette. Yan, hindi kagaya ngayon via YouTube, video, tuloy-tuloy po yan. So mga kababayan, yun po ang ating maihain sa inyo sa pansamantala sa oras na ito, sa pagkakataong ito. Una ay napag-usapan ang tungkol po doon sa paghatol at ipinapatungkol at ipinakahulugan na yun na po ang paghatol, pagboto. Siyempre, napapanahon po yan dahil ngayon is twenty twenty-five, darating sa sunod na taon, ano na, eleksyon. So sana mga kababayan, good luck sa atin, sa bawat isa sa atin. Makapili sana tayo ng maayos na mga mga mamumuno sa atin na hindi kagaya ngayon, away dito, away doon. Panahon ng sirain, sirain mo yung kapwa para ikaw ay magiging mabango. Pa, pa, kumbaga laglagan ang bawat isa. Siraan, siraan, siraan.
Mga kababayan, kung inyong nagustuhan ang ating inihain ko sa inyong mga video or audio sa mga pangaral po ni Brother Eli, ito po ay sa dekada pa po ito ng dekada eighty, particular po from nineteen eighty-eight to nineteen ninety. Yun po yun kasi nung bandang huli na po, siyempre hindi ko na nasubaybayan dahil nagbabago yung po aking trabaho way back noong mga panahon na. Pero ganoon pa man, ay kasaysayan na po. And the rest is, andito na po akin pong sinishare sa inyo ang unang pangangaral ng Brother Eli. Ito po'y matatawag na pinaka or isa sa mga lumang mga boses ni Brother Eli na siya po ay nangangaral dekada eighty. Kita mo naman ang boses niya, ba, medyo bata pa siya doon. So hanggang dito po mga kababayan, abangan ang susunod na kabanata dahil magkakaroon ito ng kasunod. Gawin ko ng part two. Kung inyo gustuhan ang ating ginagawang pag-upload sa uh, uh, audio audio clip nito ni Brother Eli, sana huwag mong kalimutan mag-share, uh, like, and then kalimbangin niyo yung ating uh, bell icon sa baba para notified kayo palagi pag mayroon na naman ulit akong panibagong i-upload na video na kagaya nito. So magandang araw mga kababayan, mga kapatid. Shout out po sa Kapatirang M C G I. Ito po ang inyong lingkod, Felix More T V. Hanggang sa muli, kita-kita kits. Bye-bye na po.